Good morning guys. Ayan po guys. So, tignan natin ang uh, ginagawa ni nanay. Nay, shout out nay. Taga saan ka nay? <laughs> Kapsay.
Kapsay.
Ayan. Ito ba yung ginagawa ni nanay? Anong pangalan niyo nay?
Gina.
Po?
Gina Ortega.
Gina Ortega. Ayan, na taga Kapsay.
Gina Ortega.
Ito po yung uh, ginagawa nila sa ano, pangunguha ng ginto.
Kailangan pa mabuhay.
Oh, ito yung uh, magandang paraan para mabuhay. <laughs> Para para magkapera.
Mayaman taguro ang ginto mayaman.
<laughs> Ilan po yung ano, yung isang araw nyo, Nay?
Sponsor.
Ah, uh, may three, kwanda, may ano na.
Sobra na ay ano mil mil dos sesenta.
Oh, mil dos ochenta. Tignan niyo yan. Tres puntos. May ano na. <laughs> Sa maghapon yan. Ayan po yung kanyang anak ko, yan. Ayun, yung kanyang, kanyang anak ko, yan. Anak mo yan, ano?
Bunso ko na.
Ay, bunso mo yan.
Ito na tulo apo.
Ay, apo mo na yun. <laughs> Ayan po guys, oh. Ayan yung anak niya, bunso. Yung bunso niyang anak. Ayan. Tumutulong sa kanya.
Ini apo.
At ito yung mga apo. Tumutulong din yung mga apo. Oh, tignan natin yung mga apo niya dito. Uh-huh. Dito yung mga apo niya. Ayan, yung mga apo. Tumutulong talaga yung mga apo niya. Ayan. Tumutulong yung mga apo ni Ate Gina. Ayan. Ito yung kanilang gamit na panguha sa ginto. Ayan. <coughs> Ayan po guys, oh. Tignan nyo naman. Buhangin yan, pero may ginto. Ayan guys, oh. Dadalhin nila doon sa lola nila. Ito yung kinukuha nila na kuwan, i-slide doon sa ano, sa ilog. Ayan. Ayan. Anong pangalan mo, Noy? Ha? Oh, ang tunay na muna kang pangalan? Ha? Jans Ruel. Ayan, mga apo ni Kwan, Ate Gina, apo. <clears throat> Tinutulungan talaga kanilang lola na kumita ng pera. Dito sa Aroroy ay uh, marami ditong ano, maraming pera dito sa Aroroy. Maraming ginto dito.
Kailangan nagsipag talaga.
Kaya lang kailangan talaga magsikap. Masipag ka lang dito, ganyan lang ang ginagawa ni nanay, oh. Tignan niyo naman, oh. Oh.
Matibay ka lang umislay.
Oo. Pero kung hindi ka marunong nito, wala. <laughs>
Nga nga maghapon.
Ayan yung kanyang bunsong anak. Oh, tignan niyo naman ginagawa, oh. Ayan. Uh, aanin mo mag-construction, dito ka na lang.
Kaya ako na sa kuko ko, maayos ako mag-slide kasi mag ako da sa bukid na magngalakan ako.
<laughs> Oo. Yan, tama ina.
Madakpan pa ako nila.
Yan. Madakpan pa dito sa taas. Ay sus, wag na.
Samantala ako.
Ayan po yung kanang kumpanya. Ayan. Tapos dito sa ilog. Dito may natsambahan kaming nag-i-slide dito sa ano, sa gilid ng ilog na ito. Ayun ang kanyang apo, oh. Yan. Yan. Tulong-tulong sila. Mas maganda kasi yung tulong-tulong at uh, madali yung proseso. Ano nanay?
Saan yung trabaho?
Magaan yung trabaho. Sa isipin nyo ba naman three thousand, pira? three thousand four hundred? <laughs> Kung matsambahan pa nila yung uh, isang gramo ay malaki, four thousand. four thousand yung ano. Oo. Ayun din yung sa kanyang anak, oh. Ayan. Uh, anong pangalan mo, Noy? Jack. Mm. <clears throat> Ayan. Napakaganda ng uh, kwan dito ay. Tiyaga lang talaga.
Tiyaga lang, kung ano gusto magtiyaga, awan.
Tignan niyo naman yung ano, ya, diyan sa ano yan, diyan sa ilalim niyan, yung ano yan, ang tawag doon? Carpet. Yung uh, diyan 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 yung diyan kumakabit yung ano, yung uh, ginto.
Di naka, kumakapit ang
Yan, oro kung tawagin. Oro kung tawagin dito sa Masbate. Tignan niyo naman ginagawa ng apo. Yan, tinatanggal yung kwan para maganda ang daloy. Daloy ng tubig. Napakasimple. Mamayang hapon pa yan i-process nila.
May habot pera.
Oh. <laughs> Mamayang hapon, pera na.
Pera na.
<laughs> Di naman kamo naga, kwan, naga,
Kanda nagawad din kanda
ay, kandardel. Ay, ay, ganda talaga.
Mo madala na mag-anak ko.
Di araw-araw pa rin kayo na kwan.
Oo, kung dili ako maguranda, wala kami maintenance sa amin.
Maganda. Ganyan talaga. Wala man pang ano, pang <laughs> pero malaki na talaga. May savings pa kayo. May savings pa doon sa ano, sa ibibili ng uh, pagkain. May savings pa talaga.
May mabili
Tingnan nyo yan. Sipag lang talaga no nanay. Uh-huh.
Uh, ano?
Nagsuna ako pag-slide.
<clears throat> Hmm.
Nag-edad ako dose anyos.
O, dose anyos ha.
Amo na yung pag-edad ko na singkwenta y sais.
Nag nag nag-slide, nag-umpisa si nanay nag nag-slide dose anyos.
Para lagi ako. dose anyos ako.
Pero ngayon fifty-six na siya. O, tignan niyo naman 'yan. <laughs> Ang sipag ni nanay. <laughs> dose anyos nag nag ano, nag-umpisa. Ayan, napakasipag nanay talaga. Ayan, shout out, shout out sa one point one million viewers at saka sa seven thousand subscriber. Ayan si nanay yon.
Amo na ning gurangan ko.
Ayan talaga. Diyan na siya tumanda sa pag-i-slide ni nanay. Ayan. Malupit talaga si nanay. Suportahan natin ito ang at- ating video kay Nanay Gina. Gina, ano? Ano <laughs> ulit?
Ortega. Ortega tumlod ako.
Ortega. Ah, or, oh, Tumlod. Tumlod ang kwan, ang uh, middle initial. Oh. Baka may maitulong kayo dito sa kay nanay.
Kami ni nagtatrabaho ko para makabuhi kami sa asawa ko. Ang asawa ko, dili makahuwag.
Ayun. Ay, wakan na, paralitiko.
May mga mas mas paglubog siya ginahapon.
Ay, may sakit siya. Ayun. Ano kaya yun?
Unom na katuig ang pagkasakit niya.
Ah,
Kaya para dili kami mawala ang bulong, kami ng trabaho.
ayun. Ayan po. Ayan po yung istorya ni nanay na kwan. Sa yung asawa niya hindi makatrabaho. Kaya siya na yung ano, siya na yung uh, nagtatrabaho. Simula noon pa. Ilang taon na?
Sa isa
Ah, six years na. Six years na hindi nakatrabaho si tatay. Kaya siya na yung nagtatrabaho bilang ano, pamilya.
Nakataan ko, nakapag-eskwela ko ang pera.
Tingnan mo yan. <laughs> Yung sipag talaga.
Wala dudong. Wala adlaw ka din na.
<laughs> Oh. Aha. Shout out, shout out. <clears throat> Shout out sa lahat ng taga Aruroy, Masbate. Saka sa buong uh, Minero. Shout out sa inyong lahat. Luzon, Visayas, Mindanao. Shout out sa inyong lahat.
Pag dili ako maka-slide, may mabutan ako.
Yan. Basta, basta higos lang talaga no, Nay.
Ah. Tapos lang, walang magkamat.
<laughs> Yan si Ate Gina.
Kasi magkamat, aka.
Ate Gina Ortega. Aha.
Pag tinamad kayo ng panahon, sabi ko na kaldero.
Baka may gustong tumulong dyan kay Ate Gina. Uh, mag-message lang kayo dyan sa message section, sa comment section para mabasa natin. Saka lalagay ko na rin dyan kung saan nyo ipapadala ang pera nyo, kung ano, kung sakali man magpadala kayo. Hindi man kami hihingi. O, sa tulong nyo na lang. Yan. Sige po guys, maraming salamat sa inyong panonood. God bless. Ingat.